Kailangan paulit-ulit-ulit nating siyang uh, kwentahan at singilan ng kanyang pagkakautang sa atin. This is at least the second time na nanawagan ako sa ating gobyerno na singilin ang danyos mula sa China. Uh, first, uh, several years ago, nung uh, illegally uh, inani niya ang mga uh, likas yamang dagat natin sa isang parte din ng West Philippine Sea. At ngayon, nitong pagkatapos ma makita ang mga Chinese Navy, Coast Guard at Maritime Militia vessels na nagsuswarm na naman dyan sa Rozul Reef at Sabina uh, Shoal, eh nako, nung tiningnan nila yung ilalim ng tubig, wow, kinalbo, hindi lang yung bahura, pati yung iba't ibang mga uh, marine life doon.
Hmm.
So talagang hindi lamang ninanakawan ng hanap buhay ang ating mga mangingisda, ayan no, sinisira pa yung ating mga marine ecosystems. At yung pagsingil po sa kanila ay hindi uh, propaganda dahil meron po talagang scientific equation kung paano kikwentahin ang damage na nagawa at therefore yung danyos na dapat ibayad. Nakita na namin po ito at least sa isang marine science journal na Pranses, yung Elsevier. Meron po talagang mathematical equation na magagamit uh, sa bawat um, uh, square inch halimbawa at bawat uh, species, marine species na illegal na inani o di kaya ay sinira.
Mhm. Oh. Oh. Very, very quick follow-up lang po. So meron po tayong pruweba po na sila po yung may kagagawan po nito.
Yes. Yung sinabi ng Philippine Navy Coast Guard at saka Philippine Navy at Coast Guard ay malamang sila ang gumawa uh, dahil nag-swarm sila sa mga katubigang iyan just before uh, inimbestiga at nasaksihan ng ating mga puwersa yung destruction, hindi lang above water pero lalo na underwater.
Pero underwater.
Kaya yun din ang laman ng aking resolusyon na imbestigahan yan at uh, mapatunayan para masolidify yung basis ng ating pagsingil ng danyos sa China.
Hmm. Yeah.
Pero parang ang weird din eh, 'di ba? Kasi sinasabi rin po ng Coast Guard na nawiwirduhan din sila na kinuha yung corals, tapos binalik, durug-durug.
Tas ibinalik. <chuckles>
Para saan?
Oo, what for, 'di ba?
<laughs> What for?
Exactly.
Parang tinapon yung basura.
Para saan? Yung nauna nilang uh, pag-dredge ng ating seabed ay yung para saan pala ay para maglikha uh, sila ng mga artificial islands nila. Tapos i-militarize yon, tapos sabihin yung parte ng ating exclusive economic zone, yung mga parteng iyan sa loob ng West Philippine Sea ay kanila daw. So, uh, who knows, no? Bakit pagkatapos nilang bunutin ang mga bahura dyan, at yan, napaka-destructive na activity din, ha?
Hmm.
Uh, matatanong nyo, yung mga scuba diver kapag nagda-diving, discourage ni hawakan ang isang coral dahil uh, ilang taon bago tumubo yan ng kahit isang inch. So yung wholesale na pagtanggal ng China ng mga uh, corals natin. Tapos yung weird nga na pagbabalik niyan, hindi yan walang damage. Dahil yung paghawak, yung pagbuhat, yung pagtanggal, tapos yung pagbalik ay may damage dun sa coral at sa bahurang iyan.